Napansin mo na ba kung paanong ang ibang tao ay may parang mahiwagang halina kahit hindi naman sila nagsisikap na mapansin? Merong banayad at mahiwagang alindog ang kinakatawan ng mga introvert na tao, isang hindi mapaglabanan na paghila na lumalampas sa ibabaw. May taglay na kakaibang halina ang mga introvert, isang banayad pero misteryosong alindog na hindi basta-basta makikita sa panlabas na anyo. Tahimik ito, hindi hayag, pero powerful sa kanyang katahimikan. Suriin natin ang nakatagong alindog ng mga introvert, ang lalim ng kanilang isip, ang tahimik na kumpiyansa na nakakaakit, at ang psychological magnet na siyang bumibihag sa maraming tao. Hindi sila maingay, pero kaya nilang lasunin ang isip mo. Number one. Ang kanilang katahimikan ay may bigat na hindi mo kayang baliwalain. Ang mundo ay nasanay na na hindi maging komportable sa katahimikan. Pero ang mga introvert, sanay na sanay sila rito. Sa katunayan, sila ang tunay na mga master dito. Ang katahimikan nila ay hindi nakakailang. Isa itong pahinga na mas malakas pa kaysa sa mga salita. May dala itong intensity, isang tahimik na puwersa na hindi mo kayang baliwalain. Ang katahimikan ng isang introvert ay isang paanyaya, hindi para sa mga salita, kundi para sa mas malalim na koneksyon. Para itong lubid na nakabigkis sa pagitan ng dalawang tao, at habang lumalapit ka, lalong tumitindi ang tensyon. Ang katahimikan ang nagpapalapit sa'yo. Pinapatalas ang pakiramdam mo dahil alam mong hindi nila sinasabi ang lahat. Ano kaya ang nasa likod ng kanilang mga hindi binibigkas na salita? Ang misteryong yon ang humahatak sa'yo at napaka-magnetic nito. Kapag ang isang tao ay tahimik, binibigyan ka nila ng espasyo para ang imahinasyon mo ang magpuno sa mga puwang. At sa katahimikang yon, ang iyong isipan mismo ang nagiging tukso. Number two, ang kanilang mga mata ay bintana ng mga kwentong hindi pa nasasabi. Hindi kailangan magsalita ng mga introvert para maramdaman mong ikaw ay nakikita nila. Ang kanilang mga mata, ang mga malatahimik na lawa ay nagsasabi ng napakaraming kwento. Tinututok nila ang kanilang mga mata sa iyo ng may lalim na parang may mga lihim na hindi mo pa natutuklasan, para bang kaya nilang makita ang iyong kaluluwa. Ang kanilang titig ay deliberate, matyaga at tumatagos. Hindi ito cold, ito ay mapanuri. Kapag ang kanilang mga mata ay tumama sa iyo, tila humihinto ang oras, para bang ang mundo ay tumitigil para lang sa inyong dalawa. Kapag ang isang introvert ay tumitig sa iyo, hindi lang ito isang sulyap, isa itong hindi nasasabing paanyaya papasok sa kanilang mundo. Mararamdaman mong vulnerable ka pero pinapahalagahan, at ang bihirang sandali na yon ay mas matindi pa kaysa sa anumang panliligaw. Ang kanilang titig ay unti-unting nagpapababa sa iyong depensa at bigla ka nalang naaanod sa isang uri ng trance.
Ang malalim at slow burn na pagtitig ng isang introvert ay parang isang unspoken promise. Number three. Sila ay emotionally independent, kaya sila nagiging irresistible. Ang alindog ng mga emotionally independent introvert ay nasa kanilang kakayahang magtaguyod ng kanilang sarili. Hindi nila kailangan ng pag-aproba mula sa iba para maramdaman ang pagiging buo nila. Tumatayo sila ng matatag sa kanilang sariling pagkakakilanlan. Ang kanilang presensya ay hindi humihingi ng pag-aproba. Ito ay simpleng naroroon. At hindi nila hinahabol ang affection. Ito ay dumarating sa kanila ng walang pagsusumikap. Naa-attract tayo sa mga tao na hindi tayo kailangan para maging buo, pero pinaparamdam sa atin na may halaga ang ating presensya. Ang mga introvert ay bihasa sa sining ng pagiging centered at merong isang malalim na alindog sa lakas na yon. Ang pagiging kasama nila ay hindi parang isang pagtatanghal, ngunit para itong isang mutual na pag-unawa ng pagtanggap. Hindi ito tungkol sa pagpapahanga sa kanila, tungkol ito sa paghahanap ng iyong lugar sa kanilang mundo. Pinaparamdam nila sa iyo na ikaw ay pinili, na ang mapansin ka nila ay mas makahulugan kaysa kahit anong pagsusumikap mong gawin para makuha ang atensyon ng iba. Number four. Sila ay nagsasalita ng may precision. Bawat salita ay puno ng kahulugan. Hindi kilala ang mga introvert sa pagiging dominante sa mga usapan, pero kapag nagsalita sila, hindi ito basta-basta lang. Pinipili nila ang bawat salita ng maingat at bawat isa ay may dalang malalim na kahulugan. Nagsasalita sila sa mas mabagal at deliberate na paraan, kaya bawat pantig ay tila mahalaga. At kapag nagbahagi sila ng kanilang iniisip, mas tumatagos ito kaysa sa kahit anong sinasabi ng mga mas vocal na tao. Ang isang taong nagsasalita ng may linaw, precision at layunin ay may kakaibang uri ng kumpiyansa. Ang mga introvert ay hindi kailangan punuin ng espasyo ng mga walang saysay na usapan. Nagsasalita sila ng may bigat. Alam nila na ang bawat salita ay may halaga at kapag sila'y nagsalita, iba ang tama. Ang mga salita nila ay kumikiliti ng damdamin, umuuga ng mga pananaw, at kadalasan iniiwan kang nag-iisip muli sa lahat ng bagay. Ang kanilang katahimikan ay hindi basta katahimikan lang. Ito ang katahimikang sinusundan ng bagyong puno ng kahulugan kapag sila'y nagsalita. Number five, pinapapasok ka nila pero pira-piraso lang, isang mabagal na pagbubunyag. Ang mga introvert ay hindi parang isang bukas na aklat. Sila ay isang misteryo. Hindi mo agad malalaman ang lahat ng tungkol sa kanila at doon nagsisimula ang kanilang alindog. Ipapakita nila ang mundo nila sa'yo, paisa-isa, parang binibigyan ka ng mapa sa isang kayamanan. Bawat pagbubunyag ay may bigat, parang premyo na nakakabuo ng tiwala at intimacy. Kaya gugustuhin mong mas makilala pa sila at palagi silang may iniiwang kaunti para balikan mo sila muli.
Ang panunukso ay sayaw ng pagbubunyag at pagtatago, at dito bihasa ang mga introvert. Ipinapakita nila ang sapat para mahumaling ka sa susunod na layer. At sa tuwing lalapit ka, bahagya silang umaatras. Sapat para lalong gustuhin mong tuklasin ang tinatago nila. Hindi ito tungkol sa paglalantad ng lahat kaagad. Ito'y tungkol sa pag-aasam. At ang tensyon na yon ang siyang nagpapalakas ng kanilang magnetic na alindog. Number six, ang kanilang enerhiya ay nagbabago mula sa katahimikan patungo sa matinding puwersa, parang isang nakatagong bulkan. Tahimik ang mga introvert sa panlabas, pero sa ilalim ng katahimikang yon, may apoy, may puwersa, may matinding naghihintay na mapakawalan. Maaaring mukhang kalmado sila, minsan pa nga'y tila mailap, pero may isang intense na enerhiya na unti-unting namumuo sa likod ng kanilang katahimikan. Hindi nila isinusuot ang kanilang mga passion sa balat. Nire-reveal lang nila ang mga ito kapag tunay na mahalaga. At kapag bigla nilang pinakawalan ang intensity na yon, sapat ito para maiwan kang breathless. Alam ng mga introvert kung paano kontrolin ang sarili nilang enerhiya. Pinipigil nila ito at kapag pinalaya, lahat ay biglang nagbabago. Ang kontrast sa pagitan ng kanilang cold na panlabas at ng nag-aapoy na lalim sa loob, yan ang nagpapalakas ng kanilang alindog. At mararamdaman mo ito, isang bagay na mas makapangyarihan kaysa basta presensya lang. Ito ang pangakong may paparating at ang thrilling na tanong, kailan nila ito ilalabas. Number seven, pinaparamdam nila na ikaw lang ang nag-iisa sa mundo. Kapag ibinigay sa'yo ng isang introvert ang kanilang atensyon, para bang tumitigil ang mundo. Sa presensya nila, ikaw lang ang mahalaga. At sa sandaling yon, bumabagal ang oras at tila mas matalim ang lahat ng iyong nararamdaman. Hindi nila hinahati-hati ang atensyon nila sa karamihan. Kapag kasama ka nila, tunay silang naroroon. Mararamdaman mong pinakikinggan ka, nakikita at pinahahalagahan. Hindi dahil kailangan mo magpanggap o magpakitang gilas, kundi dahil tunay silang may malasakit. Ang tunay na koneksyon ay nagmumula sa presensya. At ang mga introvert, dahil sa kanilang likas na katahimikan, ay nagbibigay ng bihirang presensya, yung buo, tunay at taus-puso. Pinaparamdam nila sa iyo na ikaw lang ang tao sa silid, dahil sa tahimik nilang mundo, ikaw lang nga talaga. At number eight, ang kanilang pagkawala ay may naiiwang bakas, at ganun din ang kanilang alindog. Kapag ang isang introvert ay umalis sa silid, hindi sila basta-basta lumalabas. Sila ay nagiiwan ng echo. At isa itong echo na dadalhin mo ng matagal pagkatapos na mawala sila. Ang kanilang presensya ay hindi mabilis na kumukupas. Ang alaala ng mga ito ay nananatili sa iyo, hindi bilang isang panandaliang sandali, ngunit bilang isang emotional imprint.
Makikita mo ang iyong sarili na iniisip ang tungkol sa kanila sa mga biglaang sandali. Nararamdaman ang kanilang enerhiya kahit na wala na sila. Ang pinakadakilang pang-akit ay madalas sa kung ano ang nananatili pagkatapos ng unang atraksyon. Ang mga introvert ay hindi lamang nakakakuha ng iyong pansin. Nag-iiwan din sila ng hindi maalis na marka sa iyong pag-iisip. Ang kanilang tahimik na pagtitiwala, ang kanilang misteryo, ang kanilang lalim, lahat ito ay nananatili sa iyo, nagmumulto sa iyo. At kaya magki-crave ka pa kahit na wala na sila. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na yung akala mong mahiyain, yun pala ang master manipulator. Shoutout kay Sabotahe Rap Vlog. Sabi niya, tumpak, may pananahimik buhat sa pagkapayapa at may pananahimik buhat sa intensyong masama. Keep it up, Boss A P. God bless always. Sabi naman dito ni Paul Eliakim Saldoga, matalas ang mata ng mga Sigma introvert kahit maraming taong gustong makipagkaibigan sa kanila. Sasakyan at sasakyan pa rin nila ang mga ito, yung mga taong na-obsess sa kanila, kahit kalaban pa yung turing sa mata ng Sigma introvert. At ayon naman kay Nice Ever, nare-realize ko na, dapat alam nating manipulahin ang sarili nating emosyon, pati pag-iisip natin para malabanan ang pagmamanipula ng iba. At the end kasi, tayo pa din ang pipili ng ating choices at desisyon na tatahakin. Kaya naman be the manipulator of your own thoughts and emotions. God bless us. At shoutout din kila Marie Delightworker, R J Mera, Edwin Galon, Annalyn Granada, Arnold Cruz, Dennis Palaran, Bernabe Israel, Mobile Player, Gringo Lacuata, Ramlat, Eduardo Tarnate, Nathan Agripa, Lorena Bintas at kay Kati. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati at mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga introvert ay hindi nangaakit gamit ang malalaking galaw o mga performative na kilos. Nangaakit sila gamit ang mas malalim na bagay, isang bagay na likas at primal. Ang kanilang presensya ang siyang gumagawa ng lahat ng ito. Ang kanilang katahimikan, ang kanilang atensyon, ang kanilang pagpipigil, ang kanilang misteryo. At kapag nahulog ka na sa alindog ng isang introvert, hindi na ito tungkol sa pagnanais sa kanila. Ito ay tungkol na sa pangangailangan na maintindihan sila ng buo, ng kumpleto at ng malapit. Hindi sila humahabol, sila ay simpleng naroroon. At sa tahimik na pag-iral nilang yon, gigisingin nila ang isang bagay sa loob mo. Isang pagnanais na makilala sila, na mapalapit sa kanila, na maramdaman ang kanilang enerhiya na yumayakap sa'yo. At hindi mo ito malilimutan.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na kahit ang isang tahimik na introvert ay kaya ding maging isang master manipulator? Panoorin mo sa video na to.